Alam mo, pre, ang pinaka nakakatakot na bagay ay hindi yung mga biglaang hiyaw o mga nagpapakitang multo. Ito yung mga maliliit na bagay na mali. Yung mga bagay na unti-unting sumisira sa lohika mo hanggang sa wala ka nang mapanghawakan kundi ang sarili mong kabaliwan. Sa akin, nagsimula ito sa isang patak ng tubig. Call center agent ako sa Ortigas. Ang buhay ko, umiikot sa aircon, kape, at mga galit na customer mula sa kabilang panig ng mundo. Ang apartment ko sa Mandaluyong, maliit lang, isang kahon sa gitna ng syudad. Moderno lahat. Walang anay, walang ipis, walang lumang kwento. Yon ang akala ko. Isang Martes ng umaga, napansin ko ito. Isang maliit na basang patch sa sahig ng banyo ko, malapit sa drain. Parang may natapon lang. Pinunasan ko. Kinabukasan, nandoon ulit. Parehong lugar, parehong hugis. Mas pinunasan ko, tinuyo ng basahan. Pero sa susunod na araw, bumalik na naman. Siyempre, may mga lohikal na paliwanag. Baka may leak sa tubo, baka mataas lang ang humidity. Pero kakaiba eh. Ang sahig sa paligid nito, tuyong-tuyo. Ang patch lang mismo ang basa, na para bang ang tubig ay hindi tumutulo mula sa itaas, kundi umiiyak mula sa sahig mismo. Naaalala ko ang sabi ni Lola sa probinsya noong bata pa ako, habang naglalaro kami malapit sa isang lumang balon. "Huwag kayong magtatagal dyan," sabi niya. "May mga lugar na umiiyak ang lupa. Kung saan may pighati, doon may tubig na hindi natutuyo." Pinagtawanan ko lang siya noon. Isa lang iyon sa mga pamahiin niya na pilit kong kinalimutan pagdating ko sa Maynila. Pero ngayon, habang nakatitig ako sa maliit na basang marka sa tiles ng banyo ko, ang mga salita niya ay bumabalik na parang isang malamig na bulong.
Lumipas ang isang linggo at ang basang patch ay unti-unting lumalaki. Mula sa laki ng barya, naging kasing laki na ito ng platito. At kasabay ng paglaki nito, nagsimula ang mga tunog. Sa gabi, kapag tahimik na ang buong building at tanging ang ugong na lang ng aircon ang naririnig mo, mayroon akong naririnig mula sa banyo. Mahina lang sa simula, isang tunog ng tilamsik. Paulit-ulit. Splash, splash, splash.
Parang may batang naglalaro sa tubig. Dahan-dahan lang, walang sigla. Noong una, binaliwala ako. Luma na rin kasi ang building. Siguro tunog lang ng tubo, ng tubig mula sa ibang unit. Isinara ko ang pinto ng banyo. Nilakasan ng music sa cellphone ko. Pero parang may sariling buhay ang tunog. Tumagos ito sa pinto, sa musika. Isang palagiang paalala na mayroon akong kasama sa dilim. May isang laro kami sa probinsya nung bata pa kami. Ang tubig-tubig. Ang ibang tawag dito ay patintero, pero sa amin, dahil laging bumabaha, ang mga linya ay tubig. May isang rule si Lola na hindi sinusunod ng iba. Kapag dumilim na, sabi niya, huwag na kayong maglalaro ng tubig-tubig malapit sa poso. Dahil kapag tinawag ninyo ang tubig sa dilim, baka may ibang sumagot. Ang tunog mula sa drain ay parang sagot. Isang sagot sa isang tanong na hindi ko sinasadyang itanong. Bawat gabi, ang pagtilamsik ay nagiging mas malinaw, mas may ritmo. Hindi na ito tunog ng sirang tubo. Ito ay tunog ng isang bagay na may intensyon. Isang bagay na naglalaro at naghihintay na ako naman ang taya.
Ang susunod na nagbago ay ang amoy. Ang apartment ko, dati-rati amoy air freshener, bagong labang gamit at instant noodles. Mga amoy ng syudad. Pero isang gabi, pag-uwi ko galing sa trabaho, may ibang amoy na sumalubong sa akin. Isang amoy na matagal ko nang hindi naaamoy, pero pamilyar na pamilyar. Amoy ng ilog sa amin sa probinsya pagkatapos ng malakas na ulan. Amoy ng basang lupa, nabubulok na dahon, at isang bahagyang lansa na hindi mo matukoy kung isda ba o lumot. Malakas ito, nanggagaling sa banyo. Pagpasok ko, ang amoy ay nakakasulasok. Pero hindi ito amoy ng baradong tubo. Ito ay amoy ng kalikasan. Amoy ng isang lugar na malayo, malayo sa sementadong gubat ng Mandaluyong.
Tinanong ko ang landlord ko, pero sabi niya, wala namang problema sa plumbing ng building. Tinanong ko ang mga kapitbahay ko, pero wala silang naaamoy na kakaiba. Ako lang. Ang amoy ay nagiging mas matindi tuwing gabi, kasabay ng mga tunog ng pagtilamsik. Para akong bumabalik sa pagkabata, sa mga hapon na naliligo kami sa ilog hanggang sa magkulay lila ang aming mga labi. Masaya ang mga alaalang iyon. Pero sa konteksto ng aking sitwasyon ngayon, nagiging nakakatakot sila. Naalala ko na naman si Lola. Minsan may ikinuwento siya tungkol sa isang kamag-anak namin na nalunod. Sabi niya, ilang linggo pagkatapos ng libing, ang bahay daw nila ay laging amoy ilog. Ang mga kaluluwa ng tubig, bulong niya sa akin noon, dala-dala nila ang amoy ng kanilang tahanan. Isang paraan para ipaalala sa atin kung saan sila nanggaling at kung saan nila tayo gustong isama. Pinilit kong isipin na stress lang ito, na baka homesick lang ako, na ang utak ko ay gumagawa lang ng mga amoy at tunog para iparamdam sa akin ang isang bagay. Pero habang nakatayo ako sa banyo ko, nalalanghap ang amoy ng ilog ng aking kabataan. Alam kong hindi ito guni-guni. Ang ilog ay dumadalaw sa akin.
Si Aling Flor, ang kapitbahay ko sa tapat, ay isang biyudang nasa mga 70 na. Palagi siyang nagrereklamo. Maingay daw ang TV ko, maaga daw akong umalis, amoy prito daw ang hallway. Kaya noong kumatok siya isang umaga, handa na ako sa kung anumang reklamo niya. "Althea, hiha," sabi niya, nakakunot ang noo. "Pasensya na pero yung ingay mula sa unit mo kagabi, hindi na maganda." "Naku, pasensya na po, Aling Flor, baka malakas po ang alarm ko," sagot ko. Umiling siya. Hindi, hindi alarm. Galing sa banyo mo. Yung tagas mo, lumalala na yata." Napatingin ako sa kanya. "Tagas?" "Oo, yung tunog ng tubig. Pero kagabi, iba na. Parang may umiiyak na bata. Umiiyak tapos tumitilamsik. Naglalaro. Noo, nakakabagabag sa pagtulog." Nanigas ako. Ang dugo ko ay umalis sa mukha ko. Hindi lang ako ang nakakarinig.
Baka po sa kabilang unit galing yun, Aling Flor?" Sabi ko, nanginginig. "Imposible. Tuyo ang pader ko sa kabila. Ang pader na katabi ng banyo mo ang laging may tunog." Tumingin siya sa akin ng may pag-aalala. "Alam mo, hiha, etong building na to, sabi ng mga matatanda dito dati, malapit daw ito sa isang sapa na tinabunan. Isang lumang bukal daw. Mga lugar na ganyan, lugar ng mga hindi kagaya natin. Hindi dapat ginugulo." Nagpaalam siya. Iniwan akong nakatayo sa may pinto, tulala. Ang takot na dati ay personal ko lang, isang sekretong kabaliwan, ay biglang naging totoo. Kinumpirma ng ibang tao. Hindi ako baliw. Mayroon talagang naglalaro sa banyo ko. Mayroon talagang umiiyak. At ang building na tinitirhan ko, ang moderno kong konkretong kahon, ay nakatayo sa ibabaw ng isang lumang natutulog na hiwaga. At ngayon, nagigising na ito.
Matapos ang usapan namin ni Aling Flor, lalo akong naging praning. Tinatakpan ko ng tuwalya ang drain sa gabi. Nagpapatugtog ako ng malakas na dasal mula sa YouTube, umaasang itataboy nito kung anuman ang nandoon. Pero walang epekto. Ang amoy ay nananatili. Ang tunog, kahit mahina, ay andoon pa rin. Naghihintay na matapos ang dasal. Isang Sabado ng umaga, pagod na pagod ako. Halos hindi ako nakatulog. Pumasok ako sa banyo para maghilamos. At doon, nakita ko ito. Sa gitna ng basang patch, na ngayon ay kasing laki na ng isang dinner plate, may isang bagay na nakapatong. Isang bato. Isang maliit, itim at perpektong kinis na bato. Yung tipong ng bato na makikita mo lang sa ilog, hinubog ng agos sa loob ng maraming taon. Dinampot ko ito, malamig at mabigat. Paano ito napunta dito? Imposible. Walang ganitong bato sa apartment ko. Hindi ako nag-uwi ng bato mula sa probinsya. Ang mga bintana ko ay may screen. Walang paraan para makapasok ito. Maliban sa isa, ang drain. Parang nasusuka ako. Ang ideya na ang batong ito ay umakyat mula sa kadiliman ng mga tubo, itinulak ng isang hindi nakikitang kamay at iniwan doon para sa akin. Para itong regalo mula sa impyerno.
Naalala ko ang mga kwento tungkol sa mga tiyanak o iba pang espiritu ng tubig. Sabi nila, nag-iiwan daw sila ng mga palatandaan, mga maliliit na bagay mula sa kanilang mundo. Isang kakaibang kabibi, isang piraso ng lumot, o isang makinis na bato para markahan ang taong kanilang napili. Isang paalala, isang pangako. Hawak ko ang bato sa aking palad. Hindi itong simpleng bato. Isa itong mensahe. Isang deklarasyon. Sinasabi nitong, kilala kita. Alam ko kung nasan ka. At kung gusto ko, kaya kong pumasok sa mundo mo. Itinapon ko ang bato sa basurahan, pero alam kong walang saysay. Hindi mo maitatapon ang isang bagay na ibinigay na sayo.
Nagsimula ang laro. Isang laro ng taguan na hindi ko gustong laruin. Pagkatapos ng isa't linggong pagbato, nagsimula akong makakita ng mga anino o higit pa sa anino, mga aninag. Sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Isang beses, habang nagsisipilyo, ang salamin sa banyo ay nag-steam. Sa pagpunas ko, sa isang iglap, nakita ko siya. Isang aninag ng isang maliit na bata sa likod ko. Maputla, basa ang buhok na nakadikit sa muka. Nakatayo lang. Paglingon ko, wala. Habang naglalakad ako pauwi at umulan, sa isang puddle sa kalsada, nakita ko ang reflection niya. Nakaupo sa tabi ng reflection ko, naglalaro sa tubig ulan. Pagtingin ko sa paligid, wala namang bata. Ang pinakamatindi ay sa screen ng TV ko. Kapag patay ito, nagiging isang itim na salamin. At kung minsan, kapag napapasulyap ako, nandun siya, nakatayo sa gitna ng sala ko, nakatingin sa akin. Basa. Laging basa. At sa sandaling tumitig ako ng diretso, nawawala siya. Sino siya? Ano siya? Ang isip ko ay bumabalik sa mga kwento ng tiyanak, pero hindi ito sanggol na umiiyak. Mukha itong bata, mga 4 o 5 taong gulang. Pero may mali sa itsura niya. Ang balat niya ay masyadong maputla, parang nababad sa tubig. At ang mga mata niya, malalim at malungkot, parang ilog sa gabi. Ang bawat reflective surface ay naging isang portal, isang posibleng bintana kung saan siya maaring sumilip. Mga salamin, bintana ng sasakyan, ang screen ng cellphone ko, maging ang kutsarang ginagamit ko sa pagkain. Lagi akong kinakabahan, lagi akong sumusulyap, para akong isang daga sa isang bahay na puno ng mga bitag.
Hindi na lang ako ang tinitingnan niya. Nakikipaglaro na siya sa akin. Taguan, maliwanag ang buwan. Pagkabilang kong 10, nakatago na kayo. Ang problema, pre, hindi ko alam kung sino ang taya. At mas lalo, hindi ko alam kung ano ang mangyayari kapag may nataya na.
Ang mga gabi ang pinakamalala kapag ang syudad ay tumatahimik at ang mga anino ay humahaba. Doon, ang lahat ng aking takot ay nagkakatotoo. Ang tunog ng pagtilamsik mula sa banyo ay naging isang palagiang kasama, tulad ng tibok ng puso. Pero isang gabi, may nadagdag. Isang himig. Mahina lang, parang ugong. Isang kantang pampatulog, pero sintonado at nagbubula. Parang kinakanta ito ng isang taong nalulunod. Isang oyayi na pinipilit kumawala sa ilalim ng tubig. Habang pinakikinggan ko ito, gabi-gabi, nagsimula akong makilala ang tono. Pamilyar. Ito yung oyayi na kinakanta sa akin ni Lola noong sobrang liit ko pa. Isang lumang kanta mula sa kanilang bayan. Duyan, duyan sa gitna ng dahan. Pero sa bersyon na ito, ang mga salita ay hindi malinaw, nababalutan ng tunog ng tubig at pighati. Ang kantang dating ay nagbibigay sa akin ng kapanatagan ay ngayon nagbibigay sa akin ng lagim. Para itong isang magandang alaala na binaboy, ginawang isang instrumento ng takot. Sinubukan kong i-record gamit ang cellphone ko. Gusto kong magkaroon ng ebidensya. Gusto kong patunayan sa sarili ko na hindi ako nababaliw. Pero sa recording, wala. Tanging ang static at ang mahinang ugong lang ng aircon. Ako lang ang nakakarinig. Ang pagtulog ay naging isang luho na hindi ko na kayang bayaran. Paano papipikit kung ang huling maririnig mo ay isang kantang pampatulog mula sa isang taong matagal nang hindi humihinga? Ang bawat nota ay parang isang paanyaya, isang pang-aakit. Halika na, parang sabi ng kanta. Matulog ka na. Dito sa ilalim, kung saan tahimik at malamig. Napapansin na ng mga katrabaho ko. "Thea, puyat ka na naman," sabi nila. Tumango lang ako.
Paano ko sasabihin na gabi-gabi may kumakanta sa akin mula sa kabilang buhay, mula sa kabilang bahagi ng tubo?
Pagkatapos ng isang linggong walang tulog, na ang tanging kasama ko ay ang oyayi mula sa imburnal, sumuko na ako. Wala nang lohika, wala nang pag-aalinlangan. Kailangan ko ng tulong. Hindi mula sa landlord, hindi mula sa pulis, mula sa nag-iisang tao na maaaring makaunawa. Tinawagan ko si Lola sa probinsya. "Hello, Apo," sagot niya, masaya ang boses. "Napatawag ka. Miss mo na ba ako?" Nagsimula akong magsalita, nanginginig. Ikinuwento ko ang lahat. Ang basang patch na hindi natutuyo, ang amoy ilog, ang mga tunog ng pagtilamsik, ang batong itim, ang batang nakikita ko sa mga salamin, at ang kanta. Yung kanta niya. Sa kabilang linya, biglang nagkaroon ng isang nakabibinging katahimikan. Narinig ko lang ang paghinga niya na tila pinipigilan. "Lola, andyan pa po kayo?" Nang magsalita siya ulit, ang boses niya ay iba na. Wala nang init, wala nang saya. Napalitan nito ng isang takot na malamig at matanda. Isang takot na hindi ko pa narinig mula sa kanya kailanman. "Saan mo sinabi ulit na nakatira ka, Althea?" Tanong niya. Mahina. "Sa Mandaluyong po, La. Malapit sa..." "Hindi," putol niya sa akin. "Ang ibig kong sabihin, ang apartment mo. Saan ito itinayo? Ano ang dating lugar na yan?" "Ewan ko po. Lupa lang daw po dati malapit sa isang lumang sapa, sabi ng kapitbahay ko." Narinig ko siyang napasinghap, isang tunog ng pighati. "Ang tubig. Ang tubig ay laging bumabalik sa pinanggagalingan," bulong niya, na para bang hindi para sa akin, kundi para sa sarili niya. Ang tubig ay may alaala. "Lola, ano po ba ito? Isang tiyanak po ba?" Tanong ko, desperado na sa isang pangalan. Hindi siya sumagot kaagad. Narinig ko siyang umiiyak ng mahina. "Hindi lang basta tiyanak, apo," sabi niya sa wakas, basag ang boses. "Mas malala pa dyan. Ito ay isang paniningil. Isang utang ng pamilya na hindi nabayaran. At ikaw, ikaw ang natagpuan niya."
Ang tawag na iyon ang nagbukas sa lahat. Ang takot ni Lola sa telepono ay naging isang ilog ng mga salitang matagal nang naipon, isang sikretong bumaha mula sa kanyang kaluluwa.
"Kailangan mong malaman ang totoo, apo," sabi ni Lola, humihikbi. "Para maintindihan mo kung ano ang sumusundo sa'yo." Ikinuwento niya ang tungkol kay Tia Elena, ang nakabatang kapatid ng nanay ko. Noong dalaga pa siya, nabuntis siya ng isang lalaking hindi siya pinanagutan. Sa isang maliit na probinsya, sa isang pamilyang konserbatibo, ang magkaroon ng anak sa pagkadalaga ay isang kahihiyan na katumbas ng kamatayan. Para iligtas ang pangalan ng pamilya, itinago nila ang pagbubuntis ni Tia Elena. At nang isilang ang bata, isang babae, gumawa sila ng isang desisyon na habang buhay nilang pagsisisihan. Isang desisyon na ibinulong ng takot at ng mga lumang paniniwala. Sa isang gabing walang buwan, dinala ng lolo mo ang sanggol sa ilog. Ang parehong ilog kung saan kami naglalaro. Hindi niya ito pinatay. Mas malala pa. Iniwan niya ito sa pampang, nakabalot sa puting kumot, bilang isang alay. Isang alay sa mga espiritu ng tubig. Isang pagbabalik ng biyaya. Umaasang aanorin ng agos hindi lang ang sanggol, kundi pati na rin ang kanilang kasalanan at kahihiyan. Pagkatapos noon, wala nang nag-usap tungkol dito. Si Tia Elena ay ipinadala sa Maynila. Nagkunwari ang lahat na walang nangyari. Walang sanggol na isinilang. Walang kasalanang naganap. Pero ang tubig, Althea, umiiyak na sabi ni Lola. Ang tubig ay hindi nakakalimot. Ang bawat patak ay may alaala. Ang kaluluwa ng batang iyon, ng pinsan mo, hindi siya umalis. Nanatili siya sa ilog, naghihintay. At ang dugo ay mas malapot kaysa tubig. Hinanap ka niya. Sinundan niya ang dugong nag-uugnay sa inyo, mula sa ilog sa probinsya hanggang sa mga tubo ng siyudad, hanggang sa drain ng banyo mo.
Doon, sa gitna ng aking modernong apartment, naintindihan ko ang basang sahig, ang amoy ilog, ang batang maputla, ang oyayi. Hindi ito isang random na multo. Hindi ito isang tiyanak mula sa mga alamat. Ito ang aking kadugo, ang kasalanan ng aking pamilya na umagos pataas para singilin ako.
Pagkatapos kong malaman ang katotohanan, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa akin. Wala nang saysay ang paglaban. Wala nang saysay ang takot. Ito ay isang bagay na kailangan kong harapin. Hindi para sa akin, kundi para sa kanya. Para sa pinsan ko na hindi ko nakilala. Noong gabing iyon, hindi ko isinara ang pinto ng banyo. Hindi ako nagpatugtog ng dasal. Naupo lang ako sa kama ko, sa dilim, at naghintay. Nagsimula ang pagtilamsik, mas malakas kaysa dati. Sumunod ang oyayi, hindi na nagmumula sa drain, kundi tila nanggagaling sa lahat ng dako. At ang amoy ilog, napuno nito ang buong apartment na para bang ang mga pader ay naging mga pampang na. Dahan-dahan akong tumayo at lumakad patungo sa banyo. Bawat hakbang ay mabigat. Pagdating ko sa pintuan, nakita ko ito. Ang sahig ay hindi na tiles. Isa na itong madilim na putik na may mababaw at maitim na tubig na umaagos ng dahan-dahan papunta sa drain. Ang buong banyo ay naging isang maliit na piraso ng pampang ng ilog sa gabi. At sa gitna nito, nakatayo siya. Ang maliit at maputlang bata. Mas malinaw na siya ngayon. Isang batang babae na may malalaking malulungkot na mata. Ang basa niyang buhok ay nakadiit sa kanyang noo. Ang kanyang maliit na bestida ay marumi at luma. Hindi siya nakakatakot. Nakakaawa siya. Tumingin siya sa akin at sa unang pagkakataon, gumalaw siya. Hindi para magtago, kundi para lumapit. Dahan-dahan siyang naglakad sa mababang tubig. Bawat hakbang ay may kasamang mahinang tilamsik. Tumigil siya sa harap ko. Hindi siya nagsalita. Itinaas niya ang kanyang maliit at maputlang kamay. Isang kamay na malamig at basa.
Isang alok, isang paanyaya, isang tanong. Tiningnan ko ang kanyang kamay at pagkatapos ang kanyang mga mata. Nakita ko sa mga ito ang lahat. Ang lamig ng ilog, ang dilim ng gabi, at ang walang katapusang pag-iisa. Ang kasalanan ng aking pamilya ay nasa harap ko. Humihingi hindi ng hustisya, kundi ng kasama. Pre, tinatanong mo kung anong ginawa ko, kung tumakbo ba ako, kung sumigaw ba ako. Ang masasabi ko lang ay ito. Sa wakas, natuyo na ang sahig sa apartment. Wala nang amoy ilog, wala nang tunog. Tahimik na. At ako, hindi na ako bumalik sa probinsya. Dahil sa totoo lang, matagal na akong umuwi.